Dalawang Mukha ng Isang Puso.
Sa bawat sulyap iyong mata,
Part seven. Sean's P O V.
ang puso ko'y hindi mapakali.
Sa bawat love triangle,
Hinahanap
laging may isang taong nasa gilid lang. Hindi siya kasali sa gulo, pero siya yung nakakakita ng lahat.
ako'y makapagsalita.
Ito ang P O V ko.
Bawat
Ako si Sean, ang tahimik na saksi, ang kaibigang laging nagmamasid. Handang sumalo, kahit hindi naman ako laging nakikipaglaban. Nakatayo ako sa gilid, nakasandal sa poste. Hawak ang bote ng beer na parang hindi ko na iniinom. Para lang magmukhang relaxed. Mula rito, parang sine ang buhay nila. May eksenang tawanan, may eksenang kulitan. Pero kung titigan mo ang mga mata nila, makikita mo ang linya ng pagod, takot, at hindi nasabing tanong. Si Benedict, halata ang bigat. Parang palagi siyang nasa pagitan ng dalawang pinto. Hindi makapili kung alin ang bubuksan dahil may kasamang posibleng mangyari. Nakikita ko kung paano siya umiwas tumingin. Paano nagiging maliit ang mga ngiti niya kapag papalapit na ang usapan sa seryoso. Bilang tropa at bilang taong minsan nakakakita ng katotohanan kahit pinipilit itong itago, ang sakit panoorin na siya mismo ang kinukulong ng takot niya. Si Miguel, ang dati kong palaban na tropa, tahimik na ngayon. Hindi yun pangkaraniwan. Ang mga mata niya, kahit pilit niyang itago, sumisigaw ng tanong na hindi niya sinasabi. Yung tipong, bakit ako lagi ang naiwan? Ano bang kulang sa akin para hindi ako piliin?
Alam kong hindi siya madaling masaktan. Kaya pag tinamaan siya, malalim yun. Napatingin ako sa kanya ng mas matagal. Binasa ko mga pagod sa mukha niya. At biglang naunawaan ko na hindi ito tungkol sa choice. Tungkol ito sa pagkakakilanlan niya bilang tao na gustong mahalin ng totoo. Uy, ayun si Clyde. May init at lambing na mahirap iwasan. May tapang siya magpakita ng nararamdaman pero may halong takot din. Takot na kapag nilabas niya ang lahat, mawawala siya. Habang nakatingin siya kay Benedict, kitang-kita ang mga hindi nasasabi niyang tanong. Yung parang, ako ba ang pipiliin mo? O hanggang dito na lang tayo? Hindi siya marunong kasi magpahayag ng kompleto. Pero yung kilos niya, yung mga tingin niya, lahat may ibig sabihin. Ako, nasa gilid lang ako. Nakikita ko ang lahat. At alam ko may dalawang paraan magsalita at maging dahilan ng gulo. O mananahimik at manonood habang unti-unting nasisira yung mga tropa ko. Pero hindi sapat ang manahimik. Hindi kapag sila ay mga kaibigan ko. Kaya gumawa ako ng munting bagay, maliit pero sinubukan ko maging sagot sa mga sandaling yun. Nung napapansin kong halos hindi na umiinom si Miguel, nilapitan ko siya. Inabot kong bote. Nagkunwaring walang espesyal. Sabi ko sa kanya, huwag mong ubusin ang utak mo, bro. Kuhanin mo muna yung hinga. Ngumiti siya ng pilit. Tinanggap yung bote. At kahit saglit lang, nakita kong huminga siya ng malalim. Hindi malulutas ng bote ang problema. Pero, nakabawas siya ng bigat.
Kay Benedict, nagpakawala ko ng stupid na joke tungkol sa favorite niyang palabas. Pinilit ko siyang tumawa. Hindi malakas, pero may halakhak na pumutok mula sa loob. Sandali lang pero nakita kong gumaan ang timbang sa mga mata niya para siyang nabunutan ng tinik sa sandaling iyon. Kay Clyde, lumapit ako ng tahimik. Tapik lang sa balikat niya. Walang malalim na salita, puro presensya lang. Ano yung tapik na nagsasabing, andito lang ako.
Sa bawat umaga,
Hindi ko kailangang sabihin na naintindihan ko. Kundi pinakita ko lang.
ikaw ang
Sa mga simpleng kilos na yun, alam kong hindi ko mababago ang kanilang kapalaran. Pero gustong gusto kong maalala nila na kahit anong mangyari, may isang tropa na laging nariyan para sumalo. Habang pinagmamasdan ko sila, nagtanong ako sa sarili ko. Hanggang kailan sila magtatago? Hanggang kailan nila kakayanin yung bigat bago may sumabog? Minsan, ang pinakamahusay na magagawa ng kaibigan ay hindi magbigay ng payo, kundi maging matatag na ilaw sa gitna ng kalituhan. Binitiwan ko ang bote at tumingin ng diretso. Hindi ko na kayang manahimik habang tumitindi yung tensyon. Kailangan ko pumuesto. Hindi sa gitna, kundi kung saan ako magiging dahilan ng away. Ayoko. Doon lang ako sa likod. Para kung may babagsak, sasaluhin ko sila. At nang gawin ko ang huling lagok ng beer, pumaspas ang kaba ng dibdib ko. Naisip ko kung hanggang kailan magtatagal ang kanilang pagsisinungaling sa mga sarili nila. Sana hindi tuluyang masira ang samahan namin, bulong ko sa sarili. Kasi kung mawawala sila, mawawala rin ako. Biglang dumating si Miguel sa akin. Diretso ang tingin niya. Seryoso, parang gusto niyang wasakin ang katahimikan. Bigla siya nagsalita. Sabi niya, minsan iniisip ko siya, Alam mo ba yung hindi ko alam? Tumigil ang mundo ko. Hindi ko alam kung biro ba yun o kung nararamdaman na niyang may tinatago sina Benedict at Clyde. Nabitiwan ko ang bote. Kumalabog ito sa sahig. At sa unang pagkakataon, natakot ako. Kasi baka sa susunod na segundo, mabunyag na ang lahat.
Nagliliwanag, isang